So welcome back guys sa aking vlog, Kuradong TV. So for today's vlog mga kasangkayan, so magluluto tayo ng tuyo para iulam natin. So yan, masarap po yung tuyong ulam, lalo na kapag kamayin lang natin at may sausawan na suka na may sili. So ito guys, oh. So ito yung aming lutuan. So tawag dito dirty kitchen. Bakit dirty kitchen? Kasi marumi yung kitchen namin. So yan ang kusina. So yan. Inisa-isa ko yung tuyo ang pag-ihaw. So ayan oh, nakapusing pa yung ano, yung vlogger nyo. So yan. So madaling maluto yung tuyo guys, lalo na kapag ano, kapag hiniwa. So yan, zoom natin para klarong-klaro yung pagkaluto. So ayan oh, yun yung aming mga tuyo. So ayan, gawa lang po namin yan guys. So ayan, marami-rami ng ating naluto. So damihan natin ang pagluto para marami ang ating makakain at mauulam. Ayan, binaliktad na natin oh. Ang sarap ng pagkaluto ng ating tuyo at ang sarap siguro yan kainin. Masarap na nga tingnan, masarap pa. So yun na nga, tapos na mga sangkay magluto ng tuyo, kaya kain na na. Ayan, wala nang intro-intro, banat na yun oh. Ang lakas kumain ni Kuradong. Ala, ala oh. Grabe, ang lakas kumain oh. Ang takaw-takaw oh. Pinapaaw pa yung tuyo ng ano niya, yung ano, tingnan yung bunganga ni Kuradong oh. Parang ano, parang puwit ng manok na inihipan mo. Ayun, sa lakas ng kumain, ayun no, punong-puno pa yung kanyang bibig. Subo ng subo, ang takaw na takaw sa tuyo. Ayan, inihaw na tuyo. Ay, the best talaga yung tuyo, lalo na kapag ano, yung malamig na kanin, yung pares at saka merong sausawan. Wala lang akong sausawan kaya okay lang yan. Masarap naman yung tuyo ng pagkatimpla kasi gawa lang namin yan. So yan, so maraming salamat pala mga kasangkayan sa mga patuloy na suporta, sa mga panonood at pag-share ng aking mga videos, mga vlog, mga contents. So ayan, God bless po sa inyong lahat. So dito lang po nagtatapos. So huwag na nating pahabain kasi baka kayo mainis sa panonood ko eh. Puro na lang kain yung mga content ko. So yun, maraming salamat. God bless po.